Kayong mga tao ng Lawa, nakalimot kayo sa inyong sinaunang kalayaan at sumuko kayong lahat sa mga Kastila. Ang pagbibigay suko ay isang kahangalan. Hindi ninyo batid kung ano ang kapalit ng inyong pagsuko. Ipinagbibili ninyo ang inyong mga sarili bilang alipin upang pagtrabahuhin para sa kapakinabangan ng mga dayuhang ito. Tingnan ninyo ang mga rehiyon na sumuko na sa kanila at pansinin kung gaano kalupit at kahirap ang kalagayan ng kanilang mga nasasakupan ngayon. Masdan ninyo ang kalagayan ng mga Tagalog at Bisaya na ngayon ay inaapi ng pinakamababang Kastila. Kung kayo'y walang mas magandang diwa kaysa sa kanila, tatanggapin ninyo ang parehong pagtrato. Tulad nila, kayo ay sapilitan na magiging tagapagsagwan sa mga galyon. Kayo ay pagtatrabahuhin sa paggawa ng mga barko at iba pang sambahayan ng walang tigil. Makikita ninyo sa inyong sarili ang pinakamalupit na pagtrato habang kayo ay gumagawa nito. Maging mga tunay na tao kayo, hayaan ninyong tulungan ko kayong lumaban. Ang lahat ng lakas ng aking sultanato ay pangakong ihahandog ko upang ipagtanggol kayo. Ano pa ang mahalaga kung sa una ay magtagumpay ang mga Kastila? Ito'y kahulugan lamang ng pagkawala ng ani sa isang taon? Sa tingin ba ninyo ay may kamahalan ang pagbabayad ng isang taon na ani para sa tunay na kalayaan?